Okay mga idol, uh, may ibabayas na po natin yung in-upgrade natin na seven three seven na Sakura. So kibali mga idol, nakapix na po ito. Kasi ang pinalit ko pala dito na five hundred ten, ito yung five hundred ten na resistor, yung pinalit ko dyan, kibali nakapix na po yan dito sa bias niya. So kung babaan ko to, yung three K, ito yung three K mga idol, kung gagawin kong one point six, kibali ang magiging bias niya is zero na lang. Wala siyang bias kasi dahil yan dito sa may five hundred ten na nilagay ko. Yan. Yan mga idol. Basta kung magbabias kayo, ito lang idol, mga ito lang ang papalitan nyo, itong three K na to eh. So kung gusto nyong taasan ng bias, uh, ang ilalagay nyo is ano, mga, mga mataas din dito, mga kahit mga four, four K. Kung gagawin mong four K to, tataas ang bias. So kung alin ang ilalagay mo dito na mataas ang resistor, tataas din ang bias niya. Kailangan mababa lang ang lagay nyo mga idol. Kung magbaba naman kayo mga idol, um, babaan nyo kahit mga two K, one point seven o one point six, one point six, yan. Babaan nyo lang to. Tapos dito, left and right kasi to. Ito yung kabila. Yan, iyan. Tapos ito yung sa kabila. Ito, nagba-blurred. Yan. Yan sa kabila. Yun yung papalitan nyo lang, yung three K na value. So lagyan nyo ng one point six para magiging normal lang yung bias niya, hindi mataas. Pero kung nasa one point five ang bias niya mga idol, ah, dadayain nyo dito sa may resistor. Babaan nyo, gawin yung ano, one point six. Yun, o kaya three K. Yun ang gagawin nyo na lang. Kasi ang ang bias ta- talaga ng ano ng seven three seven, one point ay point five ang bias ng seven three seven. So ito, uh, nabias ko na to mga idol.
So naka-fix bias na to. Susubukan natin mga idol. Yan. Tingnan mo yung bias mga idol. Uh, naka point point four. Okay na yun, yung point four na bias. So ayan, naka-on na mga idol. Nag-click na rin yung relay. So tingnan natin bias niya. Ayan. O ayan mga idol, oh. point four. Yan, point four ang bias niya. Lahat yan ng resistor. Yan, point four. So normal na yan mga idol. Lahat yan puro point four ang reading niya. So ayan mga idol, tip lang.